Usap-usapan ngayon sa social media ang post ng isang fan na masugid na tagahanga ng superstar Nora Aunor na si Jen Donna Pergis Morera, na matalik na kaibigan na rin ang turing sa kanya ni Ate Guy. Sinasabing si Jen ang isa sa mga tao na huling nakasama ni Ate Guy bago ito pumanaw sa The Medical City sa Taguig nitong nakaraan. Ibinahagi ni Jen ang ilang larawan habang inaalagaan niya si Nora sa ospital. Gayun din ang ilang nakakatuwang text conversation nila ng nag-iisang superstar. Sa isang larawan, makikita si Jen na hawak ang ulo ni Nora habang inaalagaan sa ospital. Labis ang kalungkutan ni Jen sa pagpanaw ng kaibigan. Aniya sa captions, "Gustong-gusto mo po hawakan kita. Massage kita. Lalo kamay mo, hawakan ko chest mo. Sinabi mo po pagod ka na at ayaw mo na. Alam ko po may gusto ka makita. Kaya ginawa ko po yon. Mahal na mahal po kita. Iniisip ko po fake news ito. Nananaginip lang ako. Araw-araw ka po nagpapasalamat sa amin ni Ate Edita sa pagmamahal at pagtitiyaga. Tawa ka po ng tawa kapag kino-correct ko si ate dahil mali-mali yung halakhak mo po dining sa kanilang room. Tapos magpapahag at gusto nila lambing ka." Ikinuwento din ni Jen ang nakakatuwang pag-uusap nila ni Ate Guy, kung saan Hening-Hening ang tawag sa kanya nito. "One week po tayo sa room ng Medical City at alam ko po inip ka na. Hening-Hening ko halika, tingnan mo. Oh, ay Ate Guy, fake news po yan. Huwag ka po maniwala dyan. Hening-Hening, tingnan mo, totoo ba ito? Ate Guy, AI po yan. Di po yan totoo. Ganun ba, gusto mo po magpa-order? Hening-Hening, nawala yung wallpaper ko, ito dapat picture. Pagbigyan mo na ako, yan na lang kaligayahan ko. Sige po, kasi favorite mo po picture. Nanood ka po ng TV, Hening Hening. Idol mo, oh, sino nga yan? Si Sarah Geronimo, naku, di ko po idol yan. Hindi nga po ako nagpa-picture sa mga artista. Tawa ka po ng tawa. Pag sinabi ko, yon, dahil gusto mo po marinig. Ikaw lang idol ko, alam ko po nagseselos ka. Ayaw mo po pag may pinagchichismisan na artista. Kasi, sasabihin mo po ganyan din ginagawa sa akin ng mga tao. Buti pa sila nakasubaybay sa career nila. Sabi namin trending po yan, Jen. Seryoso, basahin mo ito. Nasaktan ka po sa sinabi sa'yo ng isang tao. Gustong gusto mo po yung galit na galit na din ako. Tapos tatawanan mo po ako dahil na feel mo po may kakampi ka po. Simple ka po magsumbong sa akin ng mga rants mo. Lahat ng hinanaing mo. Hening-hening, dito ka lang, wag mo ko iwan. Pero kayo po nang iwan, mahal na mahal po kita, Ate Guy."
Bahagi ng post ni Jen. Ibinahagi rin ni Jen ang isang larawan kung saan makikita na hawak niya ang kamay ng superstar habang nakahiga ito sa hospital bed. Gayon din ang text messages nila kung saan pinagluto niya ng sopas si Nora na inubos naman daw ni John Rendez.